May okay. gagi, Baka makita naman tayo ng mga ka mo dito. Walang tao dito. Tayo lang. Solo-solo natin. Sino mo? Sino mo nagigugutom na ako? Uy, gago si Kuya! Uy, ano ba naman yan, Brad? Sorry, sorry, hindi ko sinasadya. Bakit naman kasi dito kayo nagtitigiman? Dapat talaga, nag-check-in na lang kayo eh. Pasensya na, Pre. Oh, bakit ako magtulong? Bakit nga. si ha? Hindi na, sige na, lumabas ka na. Sure ka, sure Oo, o, sige, sige, na, pa, paano na eh, sige na. Lucky. Ano ba yan? Nakakaya naman sa tropa mo. Dapat eh, kasi nag check na lang tayo eh. Eh, lang yun. Tsaka, sa'yo tsaka mo eh. Alam mo naman, nag-iipon ako ng pera para makabili ng motor eh. Ano ba yan? Mas mahalaga ba yung motor kaysa Sa akin? Eh, hindi naman sa ganun babe. Siyempre, gusto kong bumili ng motor para may panghatid sundot na ako. Ah, sundo na ako sa'yo. Siyempre, ayoko na naglalakad tayo sa initan. Eh, ayoko na nagkocommit na tayo para fresco ka na. Tsaka, sayang naman yung puti mo. Ay, tabaris, sus! Eh. Nang bola ka pa. Bulero ka talaga. Sige na, sige na. Tutulungan ka bumili ng motor mo. May naalala ako ah. Yung kaibigan ko kilala ko, nagbebenta siya ng motor tatanungin ko para may discount naman tayo. Talaga? Pag-iipunan ko. Swerte, swerte ko naman talaga sa iyo. Hmm? sige na, alis na ako. Kausapin ko na yung kaibigan ko para may discount tayo. Sige, sige. Kakausapin ka din yung kaibigan ko kasi baka may ma siya sa atin. Ha? Ayaw na. Sa ko kasi yung sumilip pa. <laughs> Hi! Kahit kailan ka talaga, debo? oh. Nako naman, talaga naman. O ano, kamusta ka naman, Master? Mission complete ka ba? Langya ka naman kasi. Dapat check in mo na lang yung shota mo. Para yung hagod mo, sagad na sagad, pasok na pasok. <laughs> Paano ko nga i-check-in? Eh, nag-iipon nga ako ngayon, di ba? Di ba gusto kong bumili ng motor? Eh, syempre, ayoko naman na kukumit kami lagi ng girlfriend ko. Tingnan mo naman yung kutis noon, 'di ba? Siyempre, pag nakamotor ako, mas maganda yung dating ko noon, tol. Ikaw naman, Brad. Hindi mo naman sinasabi sa akin. Andito yung friendly neighborhood, Dave. May motor ako dyan. Bagong-bago pa. Oh, ba? Eh? Isang araw lang may binenta ka. Eh, dami mo namang motor. dami mo negosyo. Baka pwede mo namang ako isama dyan. <laughs> Basta, ano ah, legal ah. Maligoy. Eh hindi hindi ako tumatrabaho ng ilegal. Ipinagkakaloob yan. Ano ibig mo sabihin? <laughs> Tol, ganito lang yan eh. Baka lang hindi mo napapansin ha. Pag may gusto ko, nakukuha ko. Kung gusto ko mang babae, nasusustentuhan ko. Malaki kasi bayaran sa tikiman videos. Eh, hindi ba delikado yan? Paano magiging delikado yun? Pag nabigay na sa akin yung video, ibibigay ko na sa foreigners. Sila na bahala doon, sila na nag, nagkakalat. ba? Diba? Tapos ako, hintayin na lang ako ng pera. Ano? Gusto mo ba? Yung motor ko sa baba, sayon sayo na yun. Basta bigyan mo lang ako ng isang pangmalupitang video yung dalawa ng girlfriend nyo. Eh, baka magalit naman sa akin girlfriend ko nito. Paano namang magagalit sa'yo? Sa ating dalawa lang, tayong dalawa lang naman makakalam. Tsaka kapag kumalat yun, sa ibang bansa naman yun, hindi naman dito eh. Pag-iisip yung mabuti ah, malaki laki lin yun. Magandang motos sa baba. Babe, mm. mag-explore kaya tayo? Huh? What do you mean? Ano, um gawa tayo ng video natin, yung ginagawa natin yung tikiman natin. Ha? Huh? Nakakatakot naman yan. Baka kumalat yan eh. Hindi babe. Eh, pang sa lang naman. Tsaka, para may mapanood ako pag wala ka. Eh, kesa naman ibang babae ang pinapanood ko, di ba? Eh, mahal mo naman ako, di ba? Oo oh, nga. Alam mo namang love kita, di ba? Oo, oh, sige na. Basta promise mo ha. Hindi kakalat yan. Hindi kakalat sa akin lang. Hmm, sana mabilis. Siguro ay tapos na kami ng oh, Talaga? Oo. Yeah. Ang maganda yung labanan natin. Ito na. Mm -hmm. Oy Master. Oy. Kamusta? Kamusta? Kamusta rin yung ano, yung motor. Ayos na ba, ba yung pagpapatakbo mo? Top of the line 'yun, ha. Ayoko mapahiya sa iyo, eh. Brother, smooth, smooth smooth itakbo. Pati yung pagangkas ni Jeremy, dikit hmm? na dikit tuloy lalo sa akin Naku ngayon, no? Syempre, papaya pa naman kita. Tsaka pormahan pa lang, ha. Angas, ha. Muscular muscles, ganun, no? Brother, brother. eh, small thing lang naman 'to, eh. Thank you, ha. Dahil sa motor mo, hindi na kami nagko-commute pag nagde-date tuloy ngayon. Sabi naman kasi sa'yo. <laughs> Walang ka, Allen! Kalat na kalat na yung video natin! Sabi mo, ingatan mo! Ay, wala ka bang kahihiyan, ha? Ano na lang sasabihin na ibang tao, lalo na yung pamilya ko? Pa paano pumalit eh? ko yun. Dave, ano, ano nangyari? Brad, papaalala ko lang sa'yo, ha? Binigay mo sa akin yung video na yun, para magkaroon ka ng magandang motor. May karapatan akong gawin doon kahit anong gusto ko, no? Pero, pero binigyan mo ko assurance, pre, na hindi ka kalat yun, di ba? Kaya nga ako pumayag. Ayop ka! Gumagawa ka ng masama para kumita ng pera, ha? Nalulunok mo pa lahat ng mga kinakain mo? Saan yung konsensya mo? Pinapahamak mo lahat ng babae dahil diyan sa kadumihan ng diskarte mo! Wala ka bang nanay? o kapatid ng babae. Alam mo, pinapanalangin ko na sana hindi din mangyari sa mga kapatid mo at sa nanay mo yung mga pinagagawa mo sa amin. Babe, sorry, hindi ko naman alam na ganito mangyari. Please, patawarin mo ako, babe. Oh. Hayop ka! Huwag na huwag mong sasabihin sa akin na hindi mo alam dahil unang-una pa lang alam natin pareho kung anong pwedeng mangyari pag tinuloy natin to. Dahil dyan sa kainggitan mo, sa kakayabangan mo, pati ako napahamak! Kayong dalawa, wala kayong respeto sa mga babae. Alam mo, nakakahiya ka eh. Sana hindi na lang kita sinagot. Isa kang pagkakamali sa buhay ko. Kaya tapos na tayo! Babe, patawarin mo ako. Huwag mo naman gawin sa akin ito, babe. Tawin mo, babe. Pate ko, tinalo mo. Nagtiwala ako sa iyo eh. Gawin mo ng paraan yun! Buray mo yung mga video! Susuli ko ni yung motor sa'yo! Hoy, hoy, hoy! Teka lang, ha! Walang sisihan, Brad! Hindi ko naman kasalanang kakalat yung video na yun! Tsaka yung motor na yun, pre! Sayong sayo na yun! Galing lang naman sa nakaw yun, eh! Magdusa ka dyan! Bobo mo kasi! Baby, tara na. Let's go. Hindi ka nawa? Kanina pa. Tagal mo. Hanggang away ka no. Oh, wait lang. Huwag natin kalimutan yung secret weapon mo. Oo nga. Oh, sige. Hintay mo ako ha. tagal pa niyan. Huwag <laughs> mo nang inumin. Kaya mo pa naman. Hindi totoo yan. Inumin mo na. Para masayahan kayo. Kao din. Baby, nainom ko na. Okay na? Kimda ako. Let's go? Let's go! Robust. Subok na. Effective talaga. Astig to!